Usap-usapan ngayon ang pagtatapos na daw ng noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Ano ang detalye tungkol dito? Ating balikan kung paano nagsimula ang noontime show na ito at paano ito sinasabing nagtapos na. The Philippines Showbiz List presents, Tsinugi na ba ang Tahanang Pinakamasaya? The Formation. Ang pagkabuo ng Tahanang Pinakamasaya ay nagsimula sa isang suliranin sa loob ng bagong pamunuan ng Television and Production Exponents Inc. Ito ay kasunod ng pwersahang pagriretiro ni Tape CEO Antonio Tuviera, kung saan isang miyembro ng pamilya Jalosjos ang kumukuha ng posisyon at ang grupo ng mga host mula sa Eat Bulaga na pinangungunahan nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Ang Tape Inc. ay ang producer ng Eat Bulaga. Hindi nagkasundo ang kampo ng TVJ at ng bagong management ng Tape. Ang ilang buwang hidwaan sa pagitan ng dalawang kampo ay nagresulta ng malaking pagbabago sa TV landscape. Itinigil ng Eat Bulaga ang produksyon pagkatapos magpasa ng kanilang pagbibitiw ang mga host at mga miyembro ng produksyon noong May 31, 2023. Samantala, ang GMA Network ay nagpalabas ng mga naunang episode ng Eat Bulaga sa ilalim ng kanilang kasunduan sa Tape Inc. mula May 31 hanggang June 3, 2023. Matapos ang 3 araw na replay episodes noong June 5, 2023, nagbalik sa ere ang Eat Bulaga at nagpatuloy sa regular programming kasabay ang pagpapakilala ng bagong hanay ng mga host na pinangunahan nina Paolo Contis, Betong Sumaya, Buboy Villar, Cassy Legaspi, Mavy Legaspi at Alexa Miro. Sa parehong buwan, sina Isko Moreno, Kimpoy Feliciano at ang South Korean dancer na si Dasuri Choi ay sumali rin sa programa. The Fake Bulaga on 44th Anniversary Celebration of Eat Bulaga. Sa pagsisimula pala ng bagong Eat Bulaga, hindi kailanman naging mainit na ito sa mata ng mga manonood. Bumuhos ang mga batikos, puna, panglalait at nakakatawang reaksyon mula sa publiko. Maging ang mga bagong host ay ikinukumpara sa original Eat Bulaga hosts na kailanman daw ay hindi nila mapapantayan. Samantalang ang TVJ kasama ang matagal na mga mainstay ng Eat Bulaga o Legit Dabarkads ay lumipat sa kalabang network na TV5 at nagtatag ng bagong palabas sa tanghalian na tinawag nilang EAT. Dahil sa usaping legal, hindi muna nagamit ng TVJ ang titulong Eat Bulaga kahit na gustuhin man nila. Ito ay nagbigay ng pagkakataon sa bagong Eat Bulaga upang patuloy na gamitin ang titulo sa kanilang programa. Pero marami ang hindi ito nagustuhan kung saan tinawag ang kanilang programa na Fake Bulaga. Dulot nga nito ay ang matinding kompetisyon at lumalim na hidwaan sa pagitan ng dalawang noontime show. Katunayan, sa selebrasyon ng 44th anniversary ng Eat Bulaga noong July 29, 2023, sabay na nagdiwang ang mga ito. Sa EAT National Dabarkads Day ang kanilang ipinagdiwang kung saan ay kulay pula na t-shirts na may tatak ng mga numero ng mga taon ng pagiging Dabarkads nila ang suot ng TVJ at ng iba pang mga miyembro ng EAT na nagsimula ang TV hosting career sa Eat Bulaga. Hindi naman nagpahuli ang pamunuan ng Tape Inc. kasama ang bagong host ng Eat Bulaga ay emosyonal nilang ipinagdiwang lagpas na 4 na dekadang tagumpay ng programa. Kasabay nito, hindi rin napigilan ni Paolo Contis na maging madamdamin nang magsalita siya tungkol sa sariling selebrasyon nila dahil sa patuloy na pambabash at pangninega sa kanila ng mga loyal fans ng legit Dabarkads. Ayon kay Paolo, hindi raw talaga maiiwasan na may mga nagsasabi na wala naman silang ambag dahil bago lang naman sila sa programa. Pero anya, ang mahalaga raw ay ginagawa nila ang lahat para ipagpatuloy ang pagbibigay ng saya at tulong sa lahat. Diin ni Paolo na masakit sa kanila ang masabihan ng fake Bulaga dahil walang peke sa kanilang grupo at ang pagmamahal nila ay totoo. Ang litanyang ito ni Paolo ay nakaabot sa kaalaman ni Tito Sotto na tinugunan sa pagsasabing bakit hindi na lang mag-isip ang mga ito ng bagong pangalan para sa kanilang programa. Diin pa niya na walang karapatan ang Tape Inc. na ipagdiwang ang 44th anniversary ng Eat Bulaga. From Eat Bulaga to Tahanang Pinakamasaya. Sa ilang buwang legal battle kung sino ang may karapatang magmay-ari ng orihinal na titulong Eat Bulaga, sa huli ay nakuha ng TVJ ang panalo. Sa desisyon nilabas ng Marikina Regional Trial Court kaugnay ng copyright infringement at unfair competition cases na isinampa laban sa Tape Inc. at sa GMA7 ng TVJ, napatunayan ng korte na ang Eat Bulaga Pioneer Hosts ang tunay na may-ari ng naturang titulo. Bilang pagsunod sa kautusan ng korte sa live episode ng programa noong January 6, 2024, hindi na ginamit ng Tape Inc. ang pamagat at logo ng Eat Bulaga sa kanilang noontime show at pinalitan ito ng titulong Tahanang Pinakamasaya. Nang araw ding yon ay formal nang ginamit muli ng TVJ ang Eat Bulaga bilang titulo ng kanilang noontime show sa TV5. Sa pagbabagong ito, naging maingat ang mga host ng Tahanang Pinakamasaya sa pagsasalita at aminadong may mga pagkakataong nababanggit pa rin nila ang lumang titulo ng noontime variety program ng Tape Inc. Ang mahalaga ay masaya raw sila sa studio at hindi nagpapaapekto sa mga isyong hinaharap. Does Tahanang Pinakamasaya face 800 million debt since old EB management? Hindi na nga natapos pa ang isyong kinaharap ng Tahanang Pinakamasaya at Tape Inc. dahil kasunod ng pagpalit ng pangalan, lumutang ang tungkol sa pinagdadaan ng pinansyal. Kaliwa't kanang espekulasyon ang naglabasan kung saan sinasabing umabot na raw sa 800 million pesos ang pagkakautang ng Tape Inc. sa GMA. Samantala, ayon naman sa ulat ng ilang entertainment news site mula sa kanilang sources, nilinaw na matagal ng pagkakautang yun sa GMA at nagkapatong-patong na lang.
Ibig sabihin lumalabas na nung panahon pa ng Eat Bulaga ng TVJ at Legit Dabarkads na ipon ang pagkakautang sa GMA at sa ilang suppliers. Hindi naman daw aabot sa ganong halaga kung sa revamped Eat Bulaga na naging tahanang pinakamasaya ang utang na yon. May ilang suppliers daw na matagal na ring hindi nababayaran. Ngayon daw ay sinasalba ang tape sa mga babayaran dahil sa mga matagal ng utang. Inalmahan din nila ang mga naglalabasang balita tungkol sa tahanang pinakamasaya. Parang sa kanila raw sinisisi bakit sila nagkabaon-baon sa utang. Ayon sa source, sana alamin daw muna na matagal na ito at umabot na ngayon sa bagong management. Kung titingnan, minimum daw na commercial load ng tahanang pinakamasaya ay 30 minutes. Kapag weekend ay umaabot daw na mahigit 40 minutes. Kaya parang hindi ka panipaniwalang nalulugi ito. Pero sa kabila nito, malakas pa din ang pag-ugong ng nalalapit na pagsasara ng tahanang pinakamasaya. Ang naiwang utang di umano ng dating Eat Bulaga ay inaayos sa mga halos sa GMA bago mag-renewal o kung ano man ang desisyon matapos ang expiration ng contract ng Tape Inc. sa December. The final episode? Wala pang isang taon sa pag-ere at 2 buwan mula na makuha ang titulong Tahanang Pinakamasaya. Mainit na pinag-uusapan naman ngayon ang balitang tuluyang pamamaalam ng programa. Sa live episode noong March 2, mistulang tahanang pinakamalungkot ang napanood ng publiko sa umiiyak na host at maging staff. Kapansin-pansin ang pagiging emosyonal ng lahat sa closing program. Samantalang ang talumpati ni Isko na pasasalamat sa kanilang mga sponsor at pagsasabi ng mga pagsubok na kanilang pinagdaanan ay tila nagtulak sa mga espekulasyon na may mas malalim na dahilan dito. Maging si Paolo ay nagbitaw din ng makahulugang mensahe at waring pamamaalam sa pagsasabing isa na namang Sabado ang hindi malilimutan ng lahat. Lahat ng to ay alay namin para sa inyo mula sa pamilyang Tape Incorporated. Ang tagahatid, tulong, saya at unli sorpresa mula pa ng 1979 sa pamamagitan ng Eat Bulaga hanggang ngayon dito sa tahanang pinakamasaya. Pagkatapos nito ay nagsiyukuan ang lahat ng host at kinanta ang theme song ng kanilang palabas. Kasabay nito biglang naglaho ng parang bula ang Facebook at YouTube page ng Tape Inc. Naging palaisipan kung ano ang nangyari, lalo na't ang ibang followers nila ay nagpost na sa FB ng sign off. Samantalang ang naturang episode ay na-upload sa kanilang YouTube account na may pamagat na Tahanang Pinakamasaya, Paalam Mga Kapuso, hanggang sa muli. Kaugnay nito muli na namang naungkat ang problemang pinansyal. May ilang naglabasang ulat kung saan sinasabing napakalaki na ng gastos ng tape sa tahanang pinakamasaya kaya nagdesisyon sila na tapusin na ito. Masyado na nga raw malaki ang bayad sa airtime, pwera pa ang talent fees ng host at iba pa mga kasama at gastusin sa noontime show. Ang lumulobong utang ng Tape Inc. sa GMA umano ang dahilan kaya't hindi na pinatapos na dapat hanggang Disyembre pa sana ang tahanang pinakamasaya. Samantala sa hiwalay na ulat, nilinaw naman na hindi tsinugi ng GMA ang tahanang pinakamasaya.
Mutual decision nga raw ng kumpanya ng pamilya Jalosjos at Kapuso Network ang desisyong wakasan na ang programa. May nagsasabi naman na hindi pa raw tuluyang namamaalam ang mga host ng Tahanang Pinakamasaya sa episode nila noong Sabado dahil humihirit pa mga ito na ituloy muna ang noontime show hanggang sa last airing nila sa GMA. Ang plano kasi, last live episode na nila noong Sabado at puro replay na lang sila hanggang sa March 7. Ilan naman sa naglabas ng espekulasyon ay tanging si Isko lang ang pasok sa programang ipapalit sa Tahanang Pinakamasaya at makakasama raw sina Pokwang, Rabiya Mateo at Kuya Kim Atienza kung walang pagbabago. Kaugnay ng pangyayaring ito, ayon sa spokesperson Legal Counsel ng Tape Inc. na si Attorney Maggie Abraham Garduque, maglalabas ng joint statement ang GMA at Tape Inc. sa Lunes, March 4. Aabangan kung ano ang ibabahagi nilang pahayag kaugnay sa magiging kapalaran ng naturang noontime show, kung totoo bang tuluyan ang namaalam sa ere ang Tahanang Pinakamasaya at papalitan na ito ng bagong programa o magpapatuloy ang pag-ere nito sa Kapuso Network hanggang sa matapos ang kanilang kontrata sa December ng taong ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!